Ayan, yan ang epekto ng Goring PH, guys. Grabe. Ayan yung ilog namin. <laughs> Lapit lang tayo. Konti lang. <laughs> Ayan, nagba-vlog ako, Kuya Patrick.
Naging dagat na yung ilog.
Naging dagat na ang ilog daw, sabi niya. Ayan, di sila makabalik. Ayan, tubig-tubig na. Ayan. I-zoom natin. Wait lang, zoom natin, guys. Ayan. Ayan yung ilog namin. Oops, masyado namang malapit. Ayan. Ayan, guys. O, kita niyo naman, di ba? Pag yan, umulan pa ng malakas the whole day, nako, babahain na kami. So, buti na lang, ayan, naglilinis sila ng <laughs> kurong-kurong. Hi guys! Welcome sa aking vlog. So, today it's a lazy day kasi, ayan, umuulan for 5 days na kasi may Typhoon Goring. Grabe, ang <laughs> typhoon, looping typhoon. So, umikot siya. Bumaba siya dito sa, ano, around ng area namin. Pababa from Cagayan hanggang sa Isabela, Cagayan, then Aurora. Then, bumalik ulit siya, papunta, pabalik sa amin. Hindi niya kami na-miss. So, ngayon, eto, kagabi, full, talagang sobrang ang lakas ng ulan kagabi. So, sobrang medyo hindi ako masyadong nakatulog. So, as for now, dito sa amin, hindi na masyadong malakas ang ulan, pero umuulan pa din. At makikita nyo ang mga updates ng Goring. Medyo tumaas yung part doon sa ilog namin. So, kitang-kita, ipapakita ko sa inyo later on. At saka yung mga daanan dito sa amin. Yung iba, mga light vehicles, hindi na siya pwedeng daanan. So, let's see kung ano makikita natin. Tsaka, yung sa mga palayan, nako, medyo lubog na yung mga palayan sa likod. So, kita nyo later. And, siguro mag-iikot-ikot muna tayo. At syempre, i-check din natin ang mga Tanim natin dito sa gilid ng bahay. Kasi yan yung tinanim namin ng kuya ko. So, ayan guys. So, check natin. So, papakita ko sa inyo ang mga latest update dito sa Goring PH dito sa Ilocos Norte. Bye! Mga halaman. Sa labas, wala namang tubig dito sa amin. Mas mataas ng konti dito. Sa gilid ng bahay. So, in fairness sa mga halaman, wala namang nasira. And mga alaga namin, mga pato at aso. Ayan, medyo basa-basa dito guys kasi sobrang dyan sa kabilang ano, lote. Yan, lote yan ng aking mga tita. Ayan, medyo ano. Ayan yung pamangkin ko. Ayan si kuya. <laughs> Ano yan? <laughs> Ayan, chine-check ko lang yung mga trees namin. Hindi naman siya na ano, hindi masyadong <laughs> Ayan si Nero, tsaka anong pangalan ni Maki? Ah, Managa na? Shiro and Nero? Siya ba yung Shiro? Ayan, doon guys, doon. Nako, yung mga palayan, naging lawa na. <laughs> Ayan yung mga iba naming animal. Sa kabila naman ng bahay, the other side ng bahay. Ayan. Doon guys, oh, mga palayan yan. So, check natin. Ayan. Normal na yan yung mga hindi yan ano, lumipad na bubong guys ha. <laughs> Ayan. Ang mga goose namin, mga pabo o turkey sa English. Ayan, dyan sila. Waiting sa food nila dahil papakainin ng pamangkin ko later on. Ayan guys, ang update. Ayan, palayan mga yan. Ngayon, medyo lubog na sila sa tubig. Yan yung makikita nyo, mga medyo mas mababa. Yung mga may green pa doon, medyo mas mataas ng konti. So, kita pa. Ayan guys, so grabe hanggang doon.
Ayan. Buti na lang medyo hindi na siya umuulan ng malakas. So, ayan, kaya nakalabas na ako. Ay, nervous ako kagabi ha. Parang lakas-lakas ng ulan. Tinitignan ko yung sa bintana. Akala ko <laughs> may undoy na naman na parating. Naku po. At syempre, first time ko after 4 years, first time ko na makaranas na naman ng typhoon. Pero buti na lang, hindi naman siya bumaha. Yun ang good news. Ayan. Guys, doon sa dulo, yung sa may ilog. Hindi masyadong kita. Ay, si Kuya Patrick yun. Ayan, yan ang epekto ng Goring PH, guys. Grabe. Ayan yung ilog namin. <laughs> Lapit lang tayo. Konti lang. <laughs> Ayan, nagba-vlog ako, Kuya Patrick.
Naging dagat na yung ilog.
Naging dagat na ang ilog daw, sabi niya. Ayan, hindi sila makabalik. Ah, tubig-tubig na. Ayan. I-zoom natin. Wait lang. Zoom natin, guys. Ayan. Ayan yung ilog namin. Oops, masyado namang malapit. Ayan. Ayan, guys. O, kita niyo naman, di ba? Pag yan, umulan pa ng malakas the whole day, nako, babahain na kami. So, buti na lang, ayan, naglilinis sila ng <laughs> kurong-kurong. Hindi na pwedeng maano ng light vehicles doon, guys. Ayan, at the back, yan yung mga farm. Ayan, dito ako sa aming terrace. Ayan, dito kami sa aming terrace. Mga kabilang bahay yan, guys. So, yun, nandun, nandun. Yan yung mga farm, yung mga palay. Ayan. Alam niyo naman, dito sa amin, ayan, palayan. So, ito yung view on top. Dito yun sa may likod namin. Ayan. Yung papunta sa babuyan. Ayan yung mga bahay ng aming mga alaga. Ayan. Ayan. So, ayan ang update dito sa Laoag City. Ayan, sa aming barangay.
Ayan guys, as you can see, nandito tayo sa medyo top. Nandito tayo sa aming terrace. So makikita nyo doon yung ilog mismo. Ayan. Yan yung dito sa unahan, hindi pa siya yung ilog. Ang ilog talaga, yung nandun sa, ayan, nandun yung mga taniman doon. Sa baba nun, yun ang ilog. But unfortunately, tumaas ang tubig, kaya kahit dun sa may ano, vacant lot, eh, naging ilog na rin. Parang dagat na rin. <laughs> Ayun, tumatawa ako dito pero very worried ako kagabi. Guys, ayan, kita nyo naman sa likod ko. So, ayan guys, ang update dito sa aming nayon. Bye guys! So, uwi na ako at baka lumakas pang ulan at naku, mabasa pa ako dito. So, bye bye guys!